Hi guys!
Hi guys!
Magandang umaga sa inyong lahat!
Ako nga pala si Janilou Tidal.
At ako naman si Christopher Perez. Samahan niyo po kami mag-interview.
Kami ngayon mag-interview sa mga ilang estudyante dis- dito sa Guinabsan National High School. Maghahanap kami ng estudyante dito sa Guinabsan National High School, High School para ma-interview namin. Let's go!
Tara na! Ngayon, kasama po namin si Marijon, Marijon G.
G Toda.
Tuda, at simulan mo na.
Unang katanungan, ano ang aplikasyon sa social media ang kadalasan mong ginagamit?
Ano, F B.
Bakit?
Then, <clears throat> pwede kay kuan sa F B ma maka-chat man gyud ko sa akong mga friends sa sa mga lagyo nga mga lugar ba nya makakuha po kag information sa F B Live.
Pwede na magbisaya.
Pangalawang tanong. Tanong. Anong wika ang ginagamit mo sa iyong social media platform?
Ano, kuan Filipino or Bisaya.
Bakit?
Dahil yan ay kana akong na tutunan ba
Wow naman! Wow! Wow!
ba o di ako comfortable nga
Pangalawang katanungan, paano mo
Paano mo mapaunlad ang paggamit ng wikang Filipino sa social media?
ay unsa to? Ay unsa to?
Paano mo mapaunlad ng wikang Filipino sa social media?
ang paggamit
Kuan. Ang hirap naman mag-isip nito. Kuan kanang kuan like like uh, like mag-post ko nga gamiton ako ang wika nga akong ginagamit like Filipino. Pinamitin ako siya ginagamit.
sa mga tao hindi gumagamit ng wikang
Gamit ng wikang Filipino.
Ang mensahe?
Sa mga taong hindi gumagamit ng wikang Filipino.
Kuan. Ang mensahe lang nako sa ila nga dapat
Natin.
Sorry, sorry.
Um, kuan, na mensahe lang nako sa ila kay kanang kuan, dapat gyud nila nga gamiton ang wika kung unsay ginagamit nila nga wika o kuan, respetuhon pud nila nga ang wika.
Na dapat natin gamitin ang ating mga atong kaugalingon nga wika.
Oh, nga wika, oh, mao na na. Thank you.
Maraming salamat!
Thank you.
No, thank you.
No, thank you, bro.
No, you.
No, thank you, bro.
So magandang araw sa inyong lahat. Ngayon kasama namin si Liza Mitch Salva para interviewin para sa aming vlog. So Christine, simulan mo na.
Ang aplikasyon sa social media na kadalasan mong ginagamit?
Ang kadalasan kong ginagamit na social media ay Instagram.
At bakit?
A few inches later.
Ano ang aplikasyon sa social media na kadalasan mong ginagamit?
Ang kadalasan kong ginagamit ay ang Instagram dahil iba sa aking mga kaibigan ay gumagamit din nito at mas komportable ako na gumagamit ng ganitong application.
Anong wika ang ginagamit mo sa iyong mga social media platforms at bakit?
Ang kadalasan kong ginagamit sa aking social media platforms ay English o Tagalog dahil mas komportable akong gamitin ito at mas madali itong gamitin kaysa sa ibang lengguwahe.
Paano mo mapaunlad ang paggamit ng wikang Filipino sa social media?
Sa pamamagitan ng pagpo-post at pakikipagkomunikasyon sa aking mga kaibigan.
Are you okay? Okay, okay.
Ano ang mensahe mo sa mga taong hindi gumagamit ng wikang Filipino?
Sa mga taong hindi gumagamit ng wikang Pilipino, dapat natin itong gamitin dahil ito ang ating sariling wika at upang mapaunlad natin ang ating sariling bansa.
Maraming salamat, Miss Salva.
Walang anuman.
A few moments later.
Ngayon, kasama naman namin si Dixie Arellano, grade ten student.
Kumusta ka?
Okay lang naman po.
So, ano ang aplikasyon sa social media na kadalasan mong ginagamit?
Facebook and Messenger.
Anong wika ang ginagamit mo sa iyong mga social media platforms at bakit?
Tagalog and English because this is the language that I'm comfortable with and halos naman din mga Tagalog na tao ang mga kausap ko sa social media.
Paano mo mapaunlad ang paggamit ng wikang Filipino sa social media?
Sa pamamagitan ng maki- pakikipag-usap sa mga tao gamit ang lingwaheng Filipino at pagpo-post ng mga quotes gamit ang Filipino language.
Ano ang mensahe mo sa mga taong hindi gumagamit ng wikang Filipino?
Ang mensahe ko sa tao, mga taong hindi gumagamit ng wikang Filipino ay dapat gumamit sila ng wikang Filipino dahil ito naman din ang sarili nating wika at para din mapaunlad at maipagmalaki natin ang ating bansa.
Wow naman! Wow! Wow!
Maraming salamat po sa inyo, Binibining Arellano.
Walang anuman po.
So ngayon, kasama naman na namin si Miss Jeremy Suarez. Unang katanungan, ano ang aplikasyon sa social media ang kadalasan mong ginagamit?
Facebook at Messenger.
Bakit?
Wala lang daw, okay.
Okay. <laughs>
Pangalawang katanungan, anong wika ang ginagamit mo sa iyong social media platforms?
English.
Bakit? Grabe, Amerikano man din siya diri adi ay.
English jud
Sige.
Bakit?
bitaw.
Ano man? Ano ganahan mag-English?
English man na siya. Okay.
Ano English man?
Kasi why because?
Kasi why because?
Unsa man? Mao ba yun ang nasa kuan? Kanang nasa kuan ba? Sa sa Kanang bitaw. Ay,
Basta English? Unsa man ka?
Basta kay English to guys.
English ka.
Okay, pangatlong katanungan. Paano mo mapaunlad ang paggamit ng wikang Filipino sa social media?
kuan. Gamitin sa kuan eskwelahan. Pwede rin sa eskwelahan.
Oh, pwede na.
Gamitin sa eskwelahan.
And then,
Sa social media daw.
Kuan. In social media kay kuan. Ay gani sa eskwelahan kan pareha tong kuan atong mga ko kay mga kana bitaw mo nang wika ano ba? Ma-post dahil ang mga video ano ba?
Ah, okay.
grabe kami siya.
Pang-apat.
Pang-apat, ano ang mensahe mo sa mga taong hindi gumagamit ng wikang Filipino?
Katulad mo.
Uy, gamit ko eh.
Oh my God.
Sa eskwelahan.
Ah, nagamit tayo siya di ay.
<laughs> Sa eskwelahan ay kuan. Char.
Good luck daw, guys.
Kuan. <laughs>
Sige.
Alay, wala mo ko'y messenger la ha.
Wala daw siya message.
Sige lang, ina lang jud nga gamitan ninyo
Oh, dapat gamiton jud siya. Bisag wa ko nagamit pero kamo gamitan ninyo.
Gamit daw mo bahalag siya wala. Sige, salamat, Miss Suarez.
Salamat, Suarez.
Thanks for watching. Watching. Watching.